For today's video, andito kami ngayon sa Pinong's Barbecue and Seafoods Grill. Dito po sa General Luna. Dito I think sa Purok 5 ba to or Poblacion 5? Basta dito lang po yan sa sentro ng General Luna. So, nag-meet kami ng aking kaibigan. Matagal na hindi kami nagkikita. So, we decided na maggala dito sa isa sa mga tourist spot dito sa Siargao. So, and then, nag-decide mi na try namin kumain dito sa Pinong's kasi hindi pa namin nasubukan kumain dito. At saka bago lang to, no? Kasi simula nung hindi na kami nakapunta dito, ang dami na nagbago, ang dami nakatayo na mga restaurant, kahit any ano buildings. Kasi ngayon meron na ngang Watson, tapos mayroon din isa sa mga brand, Grenadilla, ano to? Gurnado. Correct me if am I wrong. Basta may bago na dito. Hindi namin napasok yung isa sa mga